Hello po mga ka-cooking mama! Luto po tayo ng swam na mais. Ayan ang mga ingredients. Napakasimple lang. Dalawang baboy na tipa ay aking inasinan at pinirito sa mantika. At pagkatapos nito maprito, golden brown, iset aside at hiwain na. So itong mais, bago mo hugasan, ay ibabad mo muna sa tubig na may suka. Ayan, para mawala yung mga impurities. Ayan, kuhanan natin ng laman ng mais. Itong cob ay ilaga natin sa tubig at yung pinaglagaan ay kolektahin para ito ang ipansabaw natin mamaya. Ayan, para mga lasang malasa yung ating mais. Ayan, yung mantika na pinagprituhan ko ng baboy ay siya ko rin ipanggigisa sa bawang sibuyas at kamatis. Ayan. 3 cloves of garlic, 1 onion, and 1 small tomato. Medyo may kamahalan ng kamatis. Magtipid po tayo. So, hindi naman importante na maraming kamatis itong luto na ito. Okay? So, isangkutsa na natin itong tatlo. At pisa-pisain para kumatas ang kanilang mga juices. Ayan na. So, pagkatapos natin to mapisa-pisa, ay ilagay natin yung ating sahog na hiniwa-hiwa. Yun nga yung baboy kanina. So, ito, hiniwa ko siya para panggisa. Ayan na, gisahin muna natin dito. At dito ay isison na rin natin to. Nilagyan ko ito ng 1 tablespoon fish sauce or patis, 1 pork cube, at isang pisa ng oyster sauce. 1 tablespoon yan, okay. Ayan, tansyahan lang. So, ayan, igisa natin maigi para lumasa. Then, add na natin itong mais na kinolekta natin. Ayan na, hiniwa-hiwa. Hindi ko alam kung paano. Corn na, corn mais. Ayan, <laughs> corn, corn. Ayan. Ayan na, gisa-gisahin. Lagay yung sabaw kanina na pinaglagaan ng ating cob. Kaya pakulo natin. So, kung gusto niyo pang lagyan ng tubig, ay pwede naman. So, para malapot, ay ganito lang ang konti lang ang tubig ng ginawa ko. So, pinakuluan ko maigi to. Ang huli ay ilagay yung dahon ng sili. Ito na yung finished product ng swam na mais. Sana magustuhan niyo ang aking menu. Please subscribe sa aking or follow me sa aking channel, page. Ayan, gulo-gulo na. Pala na kayo. Thanks for watching. Please subscribe to my channel for more updates. Love you all. Bye-bye.